Ayan mga ka-wonder, good afternoon po sa lahat. Good afternoon kasi one P M na. Ayan, for today's video mga ka-wonder, update lang po tayo dito sa mansion. Ayan, siyempre kakatapos lang po ng ulan. Ayan, ito naman po init naman. Ayan, at siyempre mga ka-wonder, ito yung ating uh, pakita ko sa pakita ko po sa inyo yung ating mga garden. Ayan. Ang nagtanim po dyan mga ka-wonder si Wonder Farmer. Ayan, mga mga tanim yan mga ka-wonder, oh, mga malinis yan. At siyempre yung aming ang mga patula, ay mga ano, pipino, oh. Mayroon pa doon sa taas. Ayun, oh, mayroon pa doon, oh. Mayroon pa sa likod. Ayan. Ayan, at yun na nga, ang init is real. Init is real na naman. Ayan, at siyempre shout out kay Wonder Kasambahay Vlog. Ayun, inano niyo yung mga langaw kasi mga makukulit. Mga ka-wonder, pasok tayo sa master bedroom.
Yeah, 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 yeah.
Uy! Uy, ang sipag ni Wonder Mommy!
La, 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 la.
Uy, Bi, ano yung ginagawa mo, Bi?
Be, gumagawa ko ng D I Y kit. Fabric conditioner ng ano, Sabon Station Philippines.
Ah, ito?
Oo.
Uy!
Oo.
Ang, ang bango, ha? Ang bango, Bi, ang bango!
Oo, bango, syempre. Ganito lang, be, kadali gumawa.
Paano gumawa?
Sayawan mo lang ng ganyan.
Ah, sayawan mo na siya ng ganyan.
Oo. Tapos mamaya, after kung mahalo ng ten to fifteen minutes, pwede na itong gamitin sa mga damit natin.
Hmm. Ah, kasakto maglalaba bukas yung mga sila, ano, Wonder Woman.
Oo.
Ah, ganun lang kadali, be.
Oo, ganun lang.
Ah, ito yung ginamit.
La, la, yeah, yeah.
Ah, ito.
Oo, yan yun.
Ah.
La, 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 la.
Ayun, may instruction nga siya, oh.
Oo.
Paano, paano, paano yung...
Di-exercise ko na tayo.
Paano, paano ka mag-exercise patingin?
Sodom Babylon.
Ah, yun?
Yeah, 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 yeah.
Oh.
La, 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 la.
Ah, ganun. Uy, ano, ano yung, ano yung andun sa box?
<laughs> Ganun.
Ano, ano to?
Ha?
Ano to?
Ito rin kasi.
Ay, ilalagay mo siya dito.
Yung, oo, yung isa kasi may free na pouch.
Ah, pouch?
Oo.
Ah, ito yun, pouch.
Tapos yung isa, oo.
Oh.
May free din siya na tin bottles.
Ah, ah, ibig sabihin,
Oo. Yan yun.
ano yun?
Yun. Yung ano niya, mga bundle-bundle niya.
Ah, pwede kang, pwede kang ito yung pouch ang ano mo.
Oo. Oo. Tapos yung isa kung gusto mong may lagayan, pwede yun.
Pwede, kung gusto mo naman na bottle din, pwede rin.
Oo, pwede rin.
Ah, galing ha.
Yeah, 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 yeah. Be, isang buwan na natin gagamitin to, be.
Oo, ten liters yan eh.
Oo. ten liters to yung magagawa ng isang ano.
Mm-mm. Grabe, ang bango, oh. Ang bango ng kwarto, be.
Oo, ang bango ng kwarto.
Ang bango ng kwarto mga ka-wonder. Kung maaamoy nyo lang, promise ang bango. O, ayan mga ka-wonder. Hanggang sa muli. See you po sa ating next vlog. Bye-bye!